yung ilang ilang piraso ng kanyang uh, ang salaysay. Kung po pwede po sana natin siyang tawagin ngayon, para ngayon siya po ang mismo maglahad ng kanyang yeah. salaysay yeah. sa ating gitna. Okay. You may call him. <clears throat> Mr. Chair, I'm calling uh, Mr. Orly Regala Gutesa para po uh, humarap sa atin. Mr. Gutesa, kayo po ay umupo dito sa may gitna. Pakibigyan mo ng copy si Mr. Chair. bigyan mo si Chair. Mr. President. Bigyan mo si Mr. President. Uh, manantili ka muna nakatayo kasi uh, nununpa ka. Pakiraise okay, yung right hand. Yeah. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Yes, sir. Salamat. Take your seat. Please. You may proceed. You may continue. Salamat po, Mr. Chair. Mr. Gutesa, kaninang ako'y nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi? Yes, your Pwede Honor. mo bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yung nangyari kahapon? I confirm, Your Honor. Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko. Ganun din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong uh, sabihin ninyo na mayroong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Gutesa. Kayo po ba ang nagpirma nito? I confirm, Your Honor. At uh, gaya po ng sinabi nyo sa akin kahapon, yun yung ginawa ito at wala namang namili sa inyo. At niyan, eh, ako nga po ay ininyayahan nyo para makita ko yung inyong salaysay. Yes, Your Honor. at uh, ito po ay pinanotaryo ninyo. Nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito? Totoo po, Your Honor. Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po niyong basahin ang inyong saraysay. Maraming salamat, Your Honor. Mr. Chair, can he proceed? He may proceed. Ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Uh, sa Senate Blue Ribbon Committee, uh, Senator Ping Lacson, Sir at sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Gutisa, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos, makapanumpa na, na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyo na ito. bilang isang dating sundalo. Inaalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, kung ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayon, ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung, maging, yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung, yung palang pera na binubuhat namin at dinedeliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbis na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ko. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami nang mga ko at mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin na aking mga kasama na nagtatraydor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila bagkos ang gusto ko lang mahiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5, 2004, nahire ako bilang security consultant sa Akubigol Partilis or AKB kay Congressman Saldico Nasimulan ng duty ko kay Congressman Saldico. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC sa Horizon sa Bonifacio Global City kung saan nakatira si Kong Saldico. Tuwing may duty, duty at detail dako sa basura, it means itong basura ito yung uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan. Mr. Gutesa, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-adlib. Kung ano yung nandito, basahin mo lang. Yes, yes, Honor. Tuwing may duty, det detail ako sa basura. Pumupunta kami sa 28th Ladybug Corner, Dragonfly, Balibir D6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Saldico at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Saldico sa Valley Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming may baba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Kongresman Saldico sa Valley Verde at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng malita ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang malita at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Kongresman Eric Yap ng Axios Party List. Apat na put anim na malita ang dala niya sa bahay ni Congressman Saldico sa Valley Verde 6. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence sa Tagig At dumiretsyo kami sa basement upang may baba ang nasabing basura. Bago ang bago ibaba ang nasabing basura, ito Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali. Naputol na. Ulitin mo yung paragraph 20. Wala na. Hindi ko makita na putol na siya. <laughs> Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence Tagig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Saldico sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42, 42 Makinley Street, Tagig. Ang labing isang Uh, labing isang malita ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong bisis ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Saldico sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Saldico dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko, alam ko po Nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ng ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko. Your Honor. Thank you, Orly. Before uh, you proceed, meron lang ako ipapakitang litrato sa iyo. No? Uh, I-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung iyan ba si Paul na binabanggit mo? I confirm, Your Honor. Yun nga po, Your Honor. Siya okay, po. Okay, so, yeah, for the record, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul. Ang pelyado Paul John Paul Estrada, di ba? I yes, Your Honor. Oh, Thank you very much. Uh, you may continue, Senator Maculeta. Thank you, Mr. Chair. Mr. Gutesa, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghalimbawa. Uh, inihalimbawa mo si Congressman uh, Eric Yap, ngunit isang, isang, pag, isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni uh, Representative Saldi ko, sabi mo rito, ay December 5, 2024 pa. Yes, Your Honor. Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito. Ibig sabihin, yung uh, pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag? Your Honor, minsan minsan kasi pag duty kami na uh, ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman uh, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh, detailed minsan na mo-monitor ko doon sa group chat namin uh, may basura tayo deliver. Minsan na mo-monitor ko siya is three times a week ang delivery doon sa sa Forbes sa bahay ni Kung Sal ni Kung Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa Horizon eh. Sa taas ibinababa. Tapos mag may dito na tao na mumuti ko naman sa GC namin. Uh, kaya nalalaman ko yung movement ng tropa kung ano yung sinasabing basura ng delivery. So yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average three times a week. Three times a week, Your Honor. Nagsimula noong December 2024. Yes, Your Honor. Hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Saldi Sa kasalukuyan po ay nagresign po ako noong August 5, itong taon po na ito. So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay naga average ng tatlong beses sa loob ng isang linggo ang pag-de-deliver ng pera kay Representative Sald Saldico at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong uh, rate, ganong beses, tatlong beses sa loob ng isang linggo. Yes, Your Honor. Magmula December 2024 hanggang ikaw ay mag-resign noong August 2025, this year. Yes, Your Honor. Mr. Chair, Senator Marcoleta. Short yes. interjection. With the permission of Senator Marcoleta. <coughs> Thank you, you Mr. It. Chair. Uh, may maibigay ka ba na pangalan? Kasi ang sinasabi mo lang ngayon, as para as you're concerned, during ikaw ay nagdo-duty. Nagro-rotation basis yung, yung duty. So pag wala ka, absent ka, iba ang nagdo-duty, iba rin ang nagtatanggap sa pera at nagde-deliver. Am I correct? Sen. Uh, De la Rosa, may I just remind you na isang follow-up. Pero kung gusto mo ituloy at paayag si Sen. Marculeta, naka-charge sa oras niya yung mga susunod na tanong, okay? Okay, okay lang. Okay lang? Sige, sige boss, may, nangyari meron lang pa naman, naman ako sa iyo. Go ahead, oh. meron ko pa naman ano, uh, apat na minuto pa mahigit yan. Yes, sir. So, sige. Very quick lang. So, pag hindi ka-duty, may ibang nag-deliver ng pera kay Saldico at kay uh, Speaker Maldes. Pag nangyayari yan, sir, pag hindi ako duty, may makadetail talaga sa basura na yan. Pero ang uh, authorized lang na mag-deliver at mag-receive mag niyan is yung dalawang tao na binanggit ko, which is John Paul Estrada and Mark Tixay. Okay. Thank you, Mr. Chair. Uh, thank you, Senator Mar Marculita. Mr. Gutesa, sa panig ng pag-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, Sinong tao ang nagre receive Sa mga ganun, sir, may contact, uh, your honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then, pag nabuhat na namin yung mga malita na ibaba so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung uh, uh, mga basura doon sa bahay. Wala na kaming ano nun, Your Honor. Alin-aling bahay yung ang pinagdideliberan mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez? Yes, Your Honor. Yung 42, yung dito sa may uh, Forbes Park. Yun lang? Wala nang iba? Mayroon pa yung bagong nakaraan uh, doon sa 90 Nara, yung dating bahay ni Michael Yang. Sa pagkakatanda mo, mayroon pang ibang lugar na kung saan nagdideliver kayo? sa Aguado sa Bonif Diyan, sa uh, Ginal sa ano Malacañang Aguado uh, excuse me Santo Marcolet Sino Michael Yang yung dating sa Pugo yata yon sa yung dating sa Pugo yung Michael Yang dating bahay ni Michael Yang Ah, dating bahay. Yes, yes, Your Honor. Okay, thank you. Ibig mo sabihin, mm -hmm. nabili ni Speaker Martin yung bahay ni Michael Young? Allegedly, Your Honor. Pero paano mo alam na bahay ni speaker yun? Uh, kasi doon kami nag doon na doon na nagde-deliver yung tropa nung hindi na nagde-deliver doon sa 42, Your Honor. Street Street. Ngayon, uh, sinasabi mo meron kayong uh, chat. Nagagamit mo yung chat para ma-monitor mo yung rate ng delivery at kung sino-sino yung nagde-deliver during the time nung uh, nandoon pa ako, Honor. Your Honor. Mr. Chair, salamat po at uh, baka meron po po gustong you. itanong yeah. ating mga May papakita pa ako isang, isang litrato pa, no? Identify mo lang siya. Sino yan? Mark Tixay, Your Honor. Meron pa ba nakakakilala sa kanya bukod sa Dito? Wala. Nabanggit kasi ni Engineer Alcantara rin dito eh. Sa salaysay mo noong September 23, sinasabi mo, hindi ko po siya na-meet during pagpagdadala. Ang tao niya po, ay may alias lang na Paul at Mark. Namit mo ito si Mark, uh, engineer? Sa Valle Verde po, once lang po. So, kinukonfirm na si Mark sa ito? Mark po and Paul, karaniwan po. Okay. Lang Thank lang. you. Thank you, Senator Marcoleta. Mr. Chair, may tatanong lang po kung uh, yes. with the permission of uh, yeah. okay. Uh, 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 Senator Marcoleta. Mr. Orly, sabi niyo po 46 na maleta na nagkakalaman po ng 48 million bawat isa? Tama po ba? Based doon po sa level nung uh, malita na nakita ko, Your Honor. Paano po nalaman niyo na 48 million po ang laman ng bawat isa? Kasi bawat malita po, mayroon siyang post-it na nakalagay, may sign na 48. Lahat po yun, may 48. Yes, Your Honor. So, yung 46 malita, 48 million ang laman, ay nagkakahalaga po ng 2.2 billion. Alam niyo po ba yan? Kung three times a week ang sinasabi ninyo, ang delivery. Based on my experience, doon lang ako naka-experience ng 46 nung time na yon, Your Honor. Ah, hindi naman po every week or uh, monthly ito. Yes, Your Honor. So at one point, yung 46 na maleta, 48 million ang laman, 46 times 48 million ay 2.2 billion. Excuse me, uh, Senator Sen Sen. Marculeta, paubaya mo na sa kanya yung... Oras na naiwanan mo. Now, one minute. Isang, isang tanong niya lang. Ah, oh, sige. Okay. 2.2 billion. Ganun po. Ganun po yung multiplication eh. Siguro, Your Honor, yun ang lumalabas. Eh. Ah, uh, uh, so one time lang po ito. One time lang po. Yung time ko lang yan nung panahon na na-identify ko si Congressman Yap, Your Honor. All right. Maraming salamat po. Thank you. Yung, yung pagkahalimbawa mo, kaya mo ginawa, dahil yun ang pinakamalaki. Yes, Your Honor. Pero pangkaraniwan, dahil three times a week, mga ilan sa tingin mo yung karaniwang na i-deliver? -de Ilang maleta? Usually, pag nanggagaling na sa Horizon, na i-deliver -de na doon sa uh, Forbes, minsan mayroong at uh, 15 or kaya 18 ang maleta. Pero yung malalaking maleta yon na nag-rate yung bawat maleta minsan, Mayroong 48, may 50. Sa mga tweet, uh, Mr. Gutesa, pangkaraniwan, 15 to... 15 to ano, ano, Your Honor? Yun ang average, pangkaraniwan. Yes, Your Honor. Yung nabanggit mong nabigla ka sapagkat malaki, 48, yun lang kay Congressman uh, Eric Yap. Yes, Your Honor. Yun ang time na nakita ko talaga in uh, ano yung gano'ng kabalk okay. yung balita na yun, okay. Your Honor. Mr. Chair, payagan nyo sana akong magtanong lang ng isang tanong kay Mr. Diskaya. Mr. Diskaya, naalala mo, nagkaroon ka ng supplemental affidavit na binasa mo dito? Medyo mahaba pa nga eh, di ba? Naalala ah. mo yung nakaraan? Ito yung supplemental affidavit mo? Ah, yes po, Your Honor. Na may petsang uh, September 23, 2025. Ito yung nakaraang hearing natin. Ah, yes po, Your Honor. Napansin ko kasi, nung uh, pinakinggan ko yung tiningnan ko sa ating transcript, parang hindi mo binasa yung uh, paragraph 30 na kung saan binabanggit dito yung DPWH Region 1. Chinek ko talaga, kaninang umaga, nirecheck ko uli, hindi nasama sa binasa mo ito. <laughs> ano ito, nagkamali ka lang o... Uh, Your Honor, talagang hindi ko po nabasa dahil masyado na pong mahaba yung ano ko. Yung... Ano po, yung binabasa ko po. Hindi nga, sabihin mo na nagkamali ka lang, hindi mo sinasadya. Uh, hindi po sinasadya. Pero dito po, wala rin po eh, hindi nakasunod. Baka nakalimutan pong ilagay, kaya hindi ko po nabasa. Tsaka pinatigil po ako doon sa, nakatigil, napat, ay Ay, sorry, sorry, nagkamali po ng page. Ah, ito po, 30 po sa Region 1. Meron po, meron po, wala. Oo so, nga, nandito yung paragraph 30, DP, DP, DPWS Region 1. Ah, uh, yes po, Your Pero nung checking ko yung transcript, hindi mo binasa ito. Opo, yes po, Your kasi ma mahaba na po. Hindi, nabasa mo yung 31 hanggang, 30, hanggang 37. Eh. Ito nalaktaban mo yung 30. Hmm. Kaya uh, lang ako nagtataka, kaya tinatanong kita, sinadya mo ba to o hindi, nagkamali ka lang? Ah, uh, hindi po yung honor kasi na uh, napatigil na po ako no nung... Hindi nga, sa sagutin mo. Nagkamali ka lang. Hindi po yung honor. Hindi po ako ay? Sinadya mo? Hindi po, Your Honor. Bali, ano po, uh, alam ko po parang pinatigil na po ako dito dahil masyado na po mahaba yung binabasa ko. Hindi, ganito. Pinatigil ka. Nung pinapagpatuloy mo, nakaligtaan mo yung number 30. Hindi mahaba pa yan eh. Nalaktawan mo siguro. Yes, po, Your Honor. Yeah. Para maliwanag lang. Oo, gusto ko lang maliwanag. Kasi, yeah. uh, nabanggit ko na kanina na naimong kahi ko na sana eh tawagin din si Governor Chavit Singson, baka ka ako may connecta sa ano mo, baka ka kung sinadya mo. Ngayon, kung sasabihin mong nagkamali ka lang, tatanggapin ko yun. Uh, Your Honor, hindi po ako nagkamali. Na, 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 po, hindi lang po nabasa. Okay. Salamat, Mr. Chair. Uh, ang susunod po ay si Senator Risa Hontiveros. You may have the floor. Salamat. Salamat po, Mr. Chair. Uh, isa munang uh, follow-up question kay Ginoong Guteza. Paano niyo po nalaman na bahay 'yon ni Michael Yang? Kasi dati po uh, yung mga security po na kasama na ko na dati is uh, doon po, po yung bahay ni Michael Yang eh. Mga security na dati yung kasama na nung panahong iyon ay security ni Michael Yang nung panahong bahay niya 'yon. Yes, your honor. Salamat po Ginoong Goteza.